Ayan, magandang hapon po mga idol. Ito naman po tayo mga idol, gawa tayo ng ano tawag ng boss?
Pin bushing.
Pin bushing. Ito mga idol gagawin natin, malaking bushing mga idol. Iniwa ko na lang doon sa kabitan. Ayan siya mga idol ang ating papalitan. Ayan. Pin bushing kung tawagin, sabi ni boss. Ito na mga idol at bilogin muna natin bago butasan. Ito nga pala idol eh, marami ang ating pinalitan. Bali, fourteen piraso bushing mga idol. Yes, yung iba niyan mga idol, na-videohan ko rin. Kung gusto niyo pong mapanood eh, abangan nyo na lang po sa aking mga post, sa aking upload. At tapos ko na mga idol yung kabila. Ito naman yung kabila idol ito. Yan. At yan nga pala idol ang ating papalitan. Ayan siya. At ito mga idol yung mga tubo niya. May kasama ito boss? Ito idol yung mga tubo niya. Oh. Ayan mga idol, at unahin ko lang itong malaki. Daanin natin mga idol, baka maputol. Palit tayo ng malaking ano, tigas. Palit tayo ng malaking panghiwa mga idol, baka maputol yung maliit. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawa suporta sa aking video. Pasensya na kayo sa ating video. Ah, ganyan palagi ating video. Maingay dahil tabing kalsada lang tayo. Asa muna tayo mga idol. Pantay naman natin ito mga idol. Mhm. Yung bakal. Kawawa yung talim ko mga idol. Ang laki oh. Kita. Bagong grinder pa naman eh. Eh, namas talim natin. Kaya asa ulit tayo. Yan, naasa muna natin ang maganda mga idol dahil inabot sa pako. Yung kalaban natin na idol yung mga bakal-bakal sa gulong.
Diyan din madali maubos yung ating talim. Yan, sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan, sa Pampalay proper po. Sa mga idol, at butasan na natin. Mga idol. Mga idol, at tanggalin natin ang pinaka laman niya. Dandahanin natin mga idol kasi mapuputol yung ating panghiwa. Isa. Ito na mga idol, at lagyan na natin ng pinakalak to mga idol. Ah, grabe mga jeep dito mga idol sa amin. Ikang ingay ng tambutso. Pinakawasher siya mga idol para hindi mag atras abante yung ano natin, bushing. Nakalagyan ko ng pinaka washer din sa kabila yan. Kunti lang mga idol para sukat natin dun. Yan. Kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang ating video, pakishare naman po at nang malaman din po ng iba. Baka po eh, may problema din sila sa mga bushing ng kanilang sasakyan eh. Baka po makursunadaan ang ating gawa. Mga idol, tanggalan natin ito ng kanto. Yan, sukat ko lang ito mga idol. Yan, konti na lang mga idol. At makikita nyo na yung ating finished product to. Ito na idol, at kabit na natin to.
Sa idol, at ikabit na natin. Yan. Ay, ito pa pala idol yung tubo. Ito yung pinakatubo niya sa gitna. Ito mga idol. Ito na mga idol, at nilagay ko na yung tubo dito para maikabit na natin. Saka lagyan natin idol ng washer para makita. Ayan siya mga idol ang ating finished product. Ayan, kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang ating video, pakishare naman po at pakipollow na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Ito siya mga idol. Teka lang, ayusin lang natin mga idol. Siya mga idol. Tayo natin. Ayan siya mga idol. Ayan, yan lamang po mga idol. At maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. God bless you po. Ayan mga idol, malaking bagay yan para hindi siya gumagalaw doon sa kabitan. Ayan siya. Kaya may washer. Lamang po mga idol. Maraming maraming salamat. At yan mga idol ang ating pinalitan. At papalitan pa natin mga idol itong napakarami nito. Yan na lang idol ang ating gagawin uli.